Yo! Shout out sa mga mahilig magriklamo sa gamay ang sweldo. Oh, mga kaikang, ganyan talaga ang buhay didi sa Pilipinas. Kapag dili ka nakapag-aral, ganyan lang talaga ang makukuha mo. Maximum na sweldohan, 350. Pero kung gusto mo naman magtaas ang kita mo para madugangan ang panggurugastos mo sa uradlaw, may mga time pano kamo na ginasayang nyo. Usad na dida an ML. Usad na nan ka-scroll nyo sa Facebook. Sana sang ina na mga oras na ginagamit nyo sa ML, Facebook, kung ginhanap nyo na sang paraan para madugangan ang iyo kinakita sa uro-adlaw, wara naman san imposible na yana na dili ka maasenso dahilan sa teknolohiya. Oh, usad mo lang nga research sa YouTube, Facebook, kung anong gusto mo i-research, makikita mo na. Dili mo na kailangan pag-eskwelahan pa. Kay san ginapaeskwela kita, anong ginahimo naton? Nagaparakarigo kita sa suba. Kaya nasugad na nagsulod kita san pamilya, yo, maghanap kita sang paraan na para madugangan na naton kita. Dili kay puro na lang kita ML, Facebook. Dili na makabulig san atong pang-uroadlaw na pamumuhay. Kung gusto nyo mag-angat sa inyong buhay, tibayan nyo na. Dili nyo pag-isulod sa inyo isip na dili kamo nakapag-eskwela kaya dili kamo asenso. Dili irog sana ang pag-iisip. Kaya kung irog sana ang pag-iisip mo, kung anong pamilya mo, irog ka man sana, ayaw na. Masasayang lang buhay mo. Sabi gani sa napanood ko, pag wara kang kwarta, ang pagkita sa imo, tae.